Sino po yung mga nandito? Ito. Sir, sino po yung...
Mga apo ko ho. Ay, anak ko.
Ano pong pangalan?
Angel po.
Angel.
Baby Angel.
Baby Angel, ah. Kilalanin ko lang po.
Ay, dito, Jay. Jill. Ano ba?
Oo. Opo, ito. Oo nga po eh. Dito po. Sige po. May tanong po ako sa inyo. <laughs> Ma'am, anong pakiramdam na nakita niyo na po si lolo niyo?
Ano, masaya po nang nagkita-kita po kami ni Lolo sa baba ng taon.
Opo. Bali ma'am, nung wala pa ba, nalaman mo na magkikita kayo ni lolo mo, excited ka ba nung time na yon?
Opo.
We. <laughs> Di, ayun. At ayun nga po, baka may message ka po kay lolo. Sige po.
Ano po, yung
<laughs> Sige po.
pagaling po kayo sa nararamdaman niyo. Ano po, yung mahal na mahal ko po kayo kahit ngayon lang po tayo nagkita.
Ayun. <laughs> Opo, ayun. Thank you, ma'am. At ayun, ito po yung asawa ni Sir Rogelio. And ma'am, ano pong pakiramdam na sa tinagal-tagal, eh meron pa po pala kayong father-in-law at ngayon nyo lang nakita? Ano pong...
Masaya po. Masaya po kami na nalaman po ng asawa ko na meron po, buhay pa po pala kanyang ama. Natutuwa din po ako. Sila po ay nagkita. At ako din po na may ulila na kaya natutuwa din po ako.
Opo.
May biyanan po pala ako.
May biyanan, opo. Ayun. And ma'am, kung sakaling titira po dito si Lolo Alberto, eh, okay lang po ba at tatanggapin niyo po ba ng buong buo?
Opo, kasi para po may mag-alaga po sa kanya dito at nandito na naman kami. Doon naman po malayo, malayo po kami sa kanya kaya hindi po namin siya agad-agad pupuntahan. Pero kung nandito naman po, maalagaan po namin.
Opo. Ayun. Ay, okay pala. Kasi ano, basta masaya po kami. <laughs> Ayun. And okay naman po pala eh, kasi yun nga po yung isa rin sa ano, 'di ba? Sa pag halimbawa, syempre, kung ano po yung pagmamahal ng asawa natin dun sa kanyang magulang, eh ganun po yung ipadama din po natin, 'di ba? Kasi syempre po, magulang po yan ng asawa natin, dapat kung ano po yung paggalang o respeto na ibinibigay ng asawa natin dun sa kanyang magulang, eh yun po yung dapat nating binibigay.
Opo. Opo.
At ayun, masaya po ako dahil yan po yung narinig ko sa inyo na okay po pala kung sakaling tumira dito si tatay.
Okay. Open na open po sa aming bahay.
Ayun. <laughs> At yun lang po ma'am, at maraming maraming salamat po sa pakikipagpanayam. Thank you po.
Ay ma'am, ano pong pangalan ulit?
Jocelyn Ambay po.
Jocelyn Ambay, ayun. Thank you, ma'am. Sir John Lloyd, ayun nga po, di ba? Nakaraan, syempre, alam ko excited na excited ka at wala pa man, chinachat mo na ako kung kumusta yung lolo mo. Ngayong nandito na sa harap mo si Lolo Alberto, anong pakiramdam mo, sir?
Masaya po kasi nakita niyo po siya. Lalo na po pag buhay pa po yung nanay ko, sobrang saya na nun. Yun lang.
Opo. Oo, naiyak na si... Pero sir, ano, oo. At ganyan talaga sir pag ano. Yan si Lolo. Sa'yo. Kailangan. Para at least, oo.
Hindi na tayo ngayon magsasama. Mababa pa.
Yun lang po, sobrang saya ko po nakita namin si Lolo.
Sige.
Apo.
At ayun. Ay, ayan, mahal na mahal po kayo ng apo nyo. At ayun nga po, kung buhay nga raw po si Ma'am ano, Evangeline, siguradong matutuwa yun. Lalo na yung kapatid niyo po na isa. Mas masaya po. Pero ganun pa man po, eh, ayun, nagkita-kita na po kayo. At i-ano na lang natin, i-boost natin lahat ng pagmamahal. Siyempre po, din sa pinagmulan ng magulang natin, ayan, si Lolo Alberto. At ayun sir, maraming salamat Sir John Lloyd.
Apo.
Ah. Ang boss, ilang taon ka na?
25 po.
Ayun. Tapos, boss, sa loob ng 25 years, ano sa pakiramdam na nalaman mong buhay pa yung lolo mo? Ayun, may lolo ka pa pala.
Oo nga po eh. Masaya, siyempre. Pero hindi po talaga namin na-expect na may lolo pa kami.
Mm,
Kasi sabi po ng papa namin, hindi niya na rin daw alam kung buhay pa, kung nasaan.
ah,
Kaya lagay na po yung loob namin na hindi namin alam kung nasaan siya. Yun yung napanood niya po namin yung vlog niyo. Nung una po, hindi namin kilala. Tagal ko na pong napapanood, nalampas-lampasan ko lang.
mm,
Pero nung sinabi niya na po yung pangalan ni Tita Evangeline, tsaka yung lola ko, yun, doon lang po namin nalaman na buhay po pala siya.
yun na. Tumugma na, no? Tumugma-tugma na.
Tumugma ako. Tapos nakita ko po yung picture. Nag-comment pa nga po ako nun eh, bawal pala.
Mm. Di, oh, ay, ikaw pala, yun yung Joric ba yun?
Ah, ako po yun. Ah, ako nga po yun.
Oo, ayun na nga. At ayun. Yun, masayang masaya ka, boss, no?
Sobra, sobra po.
Na,
Na nakilala may lolo pa po pala kami. Akala ko talaga wala na eh.
kaya nga sabi ko ano eh, nung nakita ko kayo, medyo hawig-hawig mo talaga si ano eh, si Lolo.
Hindi ko na-expect. Mm.
Kaya malakas din talaga kutob ko na, da,
Dati po, nung pagka nalalasing si Papa, lagi pong umiiyak yan na nahanap niya lagi yung tatay niya. Siyempre, wala mo kami magawa. Tapos, may dumating nga po kagaya niyo, yun, na tumulong sa amin para mahanap siya. Kasi sabi niya lang po sa amin, nakulong nga daw po.
Ayun pala.
Sanggol pa lang siya nung nakulong.
Opo.
Eh, wala po kami magawa eh. Umaasa na lang kami na ano. Kasi sabi sa amin, baka wala na daw, patay na. Pero nung nakita namin yung vlog yun, nabuhayan kami ng loob. Sabi nga, buhay pa pala.
Buhay pa.
Oh. Kaya walang makakapantay na kasi yan. Na may lola pa pala kami. Sayang lang, hindi nabutan ni Lola.
Siguro kung buhay si lola niyo, magiging ano rin yun. Masaya maski papaano.
Sobra, sobra po.
Oo.
Kaya nagpapasalamat din po kami sa mga vlogger kagaya niyo. Hindi dahil sa vlog niyo, hindi na yung hindi malalaman.
Ay. Ayun, walang anuman boss. At ayun, salamat din sa iyo ha. At ayun tay, naiiyak si <laughs> ano talaga, naiiyak. Ay, baka may gusto kang sabihin kay lolo mo na ano, ngayon nandito siya.
Ang gusto lang po namin mangyari lahat, yung dito ka na lang sa amin, maalagaan ka namin, makabawi kami, yung kami na yung bumawi na ano, yung kami na yung mag-aalaga sa'yo. Gusto namin nandito ka na, lagi ka namin kasama. Siyempre, sa tagal po ba naman ng panahon, di ba? Kahit po si Papa, siyempre, siya po mismo yung, siya yung anak. Ilang taon si Papa ngayon, napakatagal na po nilang hindi nagkikita.
Yun na nga po.
Kaya hangad po namin na sana dito ka na lang, makabawi kami, maalagaan ka namin. Mas masaya pag magkakasama tayo dito.
Kaya yan napaiyak nga si Sir Joric. Dahil nga siyempre yung emosyon niya, luha yun ng kaligayahan. Siyempre, ikaw ba naman na malaman mo na may lolo ka pa. Tapos siyempre malaking regalo rin yun sa tatay niya, di ba?
Opo.
Kasi biruin mo, buhay pa yung tatay ng tatay mo. Di talagang happy family talaga. Sobrang saya. Kahit ako eh. <laughs> Kahit ako yung sa sitwasyon nila, masaya. Lolo mo, di ba? Tagal mong di nakita. Kaya yun, tay, yun ah. Sabi ng apo mo, tay, makabawi man lang sila sa inyo. Kung ano man yung magiging desisyon nyo, babawi talaga sila, tay, sa pag-aalaga sa inyo. Yung mga taon lang siguro na nawala, sila na yung magpupunan ng pag-aalaga sa inyo. At ayun, Sir Joric, maraming salamat po sa ano sa pakikipagpanayam at ayun.
Maraming maraming salamat din po sa dahil sa inyo, hindi po talaga namin malalaman na may lolo pa pala kami. Na hindi namin alam kung paano siya makapunta dito, kung saan namin siya makikita.
Yeah, maraming maraming salamat po.
Ayun, sige po. Salamat, sir. Sir, ano pong pangalan natin?
Thank you. Sige.
Rogelio po. Rogelio R. Ambay Jr.
Ah, Junior. Ah, Junior, sir. Ayun, sir, ilang taon na po?
22.
22.
Apa.
Ayun, gaya ng tanong ko sa kuya mo, sir. Sa loob po ng ano, ayan, edad mo, 22 years. Anong pakiramdam mo, sir, na malaman mo na, ayan, may lolo ka pa?
Sobrang saya po.
Mm.
Parang nung ano kasi, nung una, wala na po kami ano kasi hindi naman po nababanggit ni Papa eh,
Mm.
na buhay pa po pala yung lolo yung tatay niya. Yun din po.
Mm.
Hindi niya rin po alam na buhay buhay pa po.
Mm.
Apo.
Mm.
Tapos yung ano lang po, nung nalaman niya po na ano, nakapag-isip din po, sabi ko may lolo pa pala ako. May lolo pa po pala kami.
Mm.
Akala ko talaga wala na.
Bali, nalaman niyo po yung napanood niyo po sa vlog.
Opo.
Opo.
Yun, tuwan-tuwa po. Sabi ko nga po kay Papa, dito na po patirahin.
Mm. Opo.
O, kasi po dito may magbabantay, may mag-aalaga. Eh, sa ganyan pong edad eh, hindi na po pwede magtrabaho yan kasi pero may katawan naman po mga hinahanap puro trabaho.
Mm. Mm.
Pag wala pong trabaho eh, para silang mas nahihirapan o nanghihina.
Nanghihina. Oo. Mm. Pero dapat sa edad talaga ni tatay medyo, sabihin natin yung hinahanap niyang trabaho, pwede niya naman i-exercise, di ba?
Oo. Opo.
Kunyari, maglibang-libang lang siya. Wag naman yung trabahong batak, no? Parang ganun yung gusto mo.
Opo, oo.
Ngayon, ayan. Kung sakaling magdesisyon ba si tatay na dito na tumira, okay lang ba?
Ay, okay na okay po.
Okay, okay na.
Wala pong problema. Plus, tuwan-tuwa pa po kami.
Oo. Okay.
Kasi, biruin niyo po ilang taon po kami hindi nag-ano, simula po nung pinanganak eh.
Mm.
Hindi ko naman po ano eh. Eh ngayon, lulubos-lubosin na akong alaga.
Mm. Dahil may edad na rin,
Lubos-lubos na rin ang bantay kasi di din po natin masasabi ang bilang ng tao kung ano eh, lahat naman po may ano eh, may hangganan.
may hanggan. Oo. Kaya kung ano yung kumbaga, kung ano na lang yung mga pagkukulang na, yung mga kulang na araw na wala si Lolo, eh punan nyo na lang sa pag-aalaga.
Opo. Opo.
No?
Kapag nandito po yan, alagaan po namin yan.
Oo. At ayun pala, tay.
Nilamok, di namin patatapuan niya.
<laughs> Baka may message ka kay Lolo. Baka meron kang pabaong mensahe sa kanya.
Eh, yun na lang po. Mag-iingat po kayo palagi.
Mm.
Kasi sa ganyan pong edad, eh, hindi po natin masasabi ang disgrasya, eh, dapat po talaga hindi na kayo nagtatrabaho. Pero hindi niyo po maiiwasan yun eh, kasi hanap-hanapin niyo po yun eh. Kasi para yun ang nagpapalakas sa inyo.
Mm.
Pati sigarilyo, alak, iwas na rin po.
<laughs>
Kung maaari.
Ako wala ba rin yan?
Ako naman po, eh, pwede naman paminsan-minsan lang. Eh, wag lang naman po sosobrahan na.
Bawal talaga yun.
Ayun, po maganda.
Bale kung biri, wala mga dalawang siya. Okay na.
Hmm.
Ano lang. Hindi katulad doon, talaga magdamagan.
Pampachill-chill na lang.
Biro mo, apat kami, apat din na barangay. City.
Opo. Eh, si Papa, dati din po ganyan eh.
Mm.
Oo,
Mm.
Giinom, lakas po mag-inom.
hindi ko nagkasakit
<laughs>
Eh, buti nga po ngayon, nawala na, hindi na po nag-inom.
eh.
Eh, di, tuwan-tuwa po kami.
Tama.
Kasi oh, naedad na din eh.
Mm.
Talagang kailangan nalagaan ng sarili.
Mm. Yun na yung message po ni ano. Ayun tay, iwasan nyo lang po lahat daw ng ano nyo, ng bisyo.
Opo.
Tapos tagay tayo maya. Hindi ah.
<laughs>
<laughs> Tay, ayun, iwasan nyo lang raw.
Sila,
Hmm.
Opo.
patulogin muna natin tatay niyo.
<laughs> Ako, una kayo matutulog, kaya siya, eh, tuwan-tuwa, talagang grabe.
<laughs> Mm.
Sarap din sa pakiramdam.
Oo. Ayun, opo. Ah, kompleto na.
Oh, madami nga nagtatanong niya, kailan dating ang lolo mo?
Mm.
Magay sa ano pa, mga Lunes pa.
Mm.
Kaya, ay, ano kaya pagka dumating, aba, ay syempre, tuwan-tuwa.
Um, may
Wala nang higit pa natuwa sa kanya.
Dumating nga sila. Gabi na, madaling araw na kamo. Madali na kami.
Ah, madaling araw po.
sundo kami, oh. Tsaka medyo na-delay kasi naghahanap kami promo ng nakaraan ng ticket eh.
Opo.
Kaya, siyempre, yun.
Hindi po nakalayo eh.
Nagkataon pa na kung kailan doon na kukuha na kami ng ticket. Doon naman ang anak ng asawa niya.
Opo.
Nanganak pa yung asawa ko kaya na-delay pa, no?
Pang-itim siya.
Congrats po, congrats po.
<laughs> Mm.
Nagkano na naman, na-post ko na naman.
Mm.
Sa ano niya? Kaya nga.
Yun sa picture. Yun.
Kaya nga sabi ko nga rito eh.
Ay, thank you, sir.
Wala, tatay. <laughs>
<laughs> Joke. Ayun.
Bakit? Ewan, di ba na?
<laughs> Ayan. At ayun, sir, thank you po ah.
Opo, maraming salamat din po.
Kaya yun lang ang sabi niya tay. Iwasan niyo na yung magpagod. Tsaka yung mga bisyo niyo, tigil niyo na hanggat maaari. Ayun. Sir, thank you ah. Anong pangalan po ulit?
Apo, salamat po. Rogelio po, sa pangalan ay JR na lang po.
Ah, Rogelio. GR Junior. Ayan.
Thank you po.
Sure, kuya doon.
Maraming maraming salamat po sa inyo.
At ayun. At nandito po yung panganay na anak ni Ma'am Evangeline, na panganay na anak ni Lolo Alberto Torrevillas, si Ma'am Jenny Lynn.
Baka maiyak ka pa.
At ito rin po yung unang nakontak ng ating viewers. Tama po no, ma'am, may pumunta sa inyo.
Opo.
Ito nga po yung parang naging tulay namin para makilala rin po si Sir Rogelio. At ayun, ma'am, ilang taon na po kayo, ma'am?
33 po.
33. Ayun, sing edad ko. And sa loob, ma'am, ng 33 years, ano pong pakiramdam na nalaman nyo? Ayan, kaharap nyo na po.
Masaya po.
Opo.
Kasi may lolo, may tatay pa pala yung nanay namin, may lolo pa po pala kami, di namin alam.
Opo. At yun na lang, ma'am. <laughs> Baka may mensahe po kayo kay Lolo.
Oo, palakas ka, Lo. Tapos huwag ka na magbisyo para mas mahaba ka pa nila makasama nila kuya dito. Dadalaw-dalawin ka na lang namin dito kasi nasa Maynila kami.
Tapos, ano pa ba, Lo? <chuckles> Yung maintenance mo, Lo, inumin mo lagi para makagawa ka pa ng gulong. Pag pupunta kami dito, mamaya mabutasan kami.
<laughs>
<laughs> Ayun lang. Mahal na mahal ka namin, Lo.
No po. Ayun. Level 1 to 10, gaano ka kasaya ngayon?
Ah, bukod ano pa 100 po siyempre kasi nakasama niya na yung bunsong anak niya tsaka kami.
100, opo. Yun.
Nakilala niya kami. Eh, simula bata pa kami, hindi niya po talaga kami talagang, ako nakita niya ng baby pero yung iba po hindi na po talaga.
Mm.
Kaya sobrang saya po, lalo na po yung mga pinsan tsaka kapatid ko. Kaya po nandito po kami lahat para sa kanya.
Opo. Syempre ano, masaya talaga sa pakiramdam, di ba? Yung dating nakikita mo lang sa cellphone, pinapanood mo lang, tapos katawagan, ayan, nasa harap mo na ngayon.
Mm.
At bonus pa na ano, malakas na ngayon si Lolo kasi kung dinala namin na hindi pa recover to nakaraan, eh wala talaga tayo, no?
Mm.
Bagsak na bagsak talaga katawan mo nakaraan.
Hmm.
Eh, talagang galing sa ospital.
Opo.
Mo, 15 araw, puro swero, walang kain.
Mm.
Opo.
Mm.
<coughs>
Kaya ayun, salamat din ma'am nakaraan sa pagpadala mo kay Lolo.
Ah.
Natanggap yun ni Lolo yung mga binigay mo.
Mm.
At
Nagulat nga ako eh.
alam namin love na love mo talaga si Lolo mo. At ayun, maraming salamat din po sa ano pagsama sa amin dito.
Opo.
Sa effort mo ma'am, talagang na-appreciate po namin yun. At syempre, hindi po namin maipaliwanag. Nahiya nga po kami sa inyo eh.
Hmm.
Pero ayun, maraming salamat po sa aming dalawa ni Kuya RC. Salamat po sa inyo. Pati kay Sir Emin na asawa niyo po, maraming salamat po sa effort niyo. Sila Ma'am Joanna. Pero ayun, maraming salamat mama.
Opo.
And ayun.
Maraming salamat din po sa inyo, sir, kasi kundi dahil sa inyo hindi po kami magkakatagpo-tagpo.
Thank you. Ma'am, thank you ah.
Thank you din po.
Ayun, God bless po.
God bless.
At ayun, party, inuman.
<chuckles>
<laughs>